Pirang eskwelahan asin magurang sa Camarines Sur, kanya-kanyang paglikay sa posibleng presensya kan pertussis o whooping cough sa mga estudyante, mantang naghahalat pa nin direktiba gikan sa DepEd Central Office. Uya an report ni Jessica Calinog.
Nadadangog na subot ni Mami Lizelle an paglakop kan pertussis o whooping cough sa ibang mga lugar sa nasyon. Mayo man nin kaso kaini sa saindang lugar sa Barangay Caroyroyan, Pili. Alagad mas pigpapakosog niya an resistensya kan saiyang tulong aki. Pirming pigpapainom nin vitamins asin dakul na tubig.
Permi din akong aware sa mga aki ko na, halimbawa, nagkakaabo, dikit pa lang na abo, yun. Ginigibuan ko na tulos paagi. Separated ka sa balyong kwarto, tapos mag-mask.
Sa klase na ini kan mga grade 1 pupil sa Minalabac Central School, may pagkakataon na nagpapaaram an mga magurang na dai makakalaog an saindang aki ta may abo o kaya ipapa-check up ta dai nawawara o balik-balik an plema. Paminsan-minsan ining nangyayari, lalo na ngunyan na paburubago an panahon. Mayo pa man nin direktiba na nareresibe an eskwelahan hale sa Division Office manongod sa pertussis. Alagad nag-urulay naman suboot an manhamiento asin mga paratukdo dapit digdi.
Sabi ko sa mga teachers, if in case igwang eskwelang may karakalintura or nag-aabo-abo, kung pwedeng dai na muna palaogon, at least dai makaulakit sa iba.
Sa pagbisita kan mga nurse kan DepEd Camarines Sur sa mga eskwelahan, pigtatawan duon an pagpapaintindi kan mga impormasyon dapit sa pertussis.
Ang medyo karahayan kani ta ang carrier kani, bako siyang virus. It is a bacteria. So, anong gustong sabihon kaniyo? May treatable siya, especially kung nagkaigwa kani ang sarong tao, pwede siyang administrahan ning antibiotics. Depende sa severity kang saiyang illness.
Saro pang paagi nganing makalikay digdi an bakuna o pentavalent vaccine. Kaya pig-eenkaminar an mga magurang na pabakunahan an saindang mga aki. Nakikikoordinar naman an DepEd nurses sa mga rural health office nganing masyertong may available vaccine asin magibuhan nin permit para maopreser man sa mga eskwelahan. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.